Huwag natin kalimutan ang laging magpasalamat sa Diyos, may problema man tayo o wala. Kahit wala tayong mabigat na problema at mga alalahanin, hindi tayo dapat huminto sa pagpapasalamat sa Panginoon, sapagkat hindi naman mahirap ang magsabi ng "Thank you, Lord." Sa araw-araw ng ating buhay, may dapat tayong ipagpasalamat sa Diyos dahil sa bawat araw na tayo ay gumigising at may pagkain na pinagsasaluhan ng ating pamilya, ito'y mga biyayang dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon. Ang Diyos ay hindi nakakalimot sa atin. Lagi niya tayong ginagabayan sa araw-araw ng ating pamumuhay. Habang kumakapit tayo sa ating pananampalataya, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Kaya sa ating paggising at maging sa pagtulog, hindi mahirap sambitin ang katagang "Thank you, Lord."